Yung duhat ko. Lalaking duhat. Tinamaan daw ng kidlat yung puno ng duhat doon sa pinagtatrabahuhan ni Japs. Ngayon, nabagsakan yung mga motor doon, nabagsakan din daw yung motor niya, buti hindi nasira. Sarap. Alam niyo, sarap naman, kagrabe, lambot na. Eh, balik ko nga yung mga malalambot. Ano? Pikpik na siya, oh. Kasi nga, nadaganan yung ano. Ngayon, kakain ako. Yung iba, may crack siya pero matigas pa. Ang sarap niya kahit na ano siya, tawag doon, walang asin. Matamis. May konting ano lang siya, dagta. Yung anong Tagalog yung nasugpot, lakay? Nasugpot. <laughs> Ayun na nga siya. Ewan ko anong Tagalog yun. Dagta nga yata yun. Ang lalaki, kagrabe. Tsaka ako aasinan. Ang tagal din ng bago ako nakakain nito. Anong year pa ba yun? 2021 pa yata, 2 years ago na yata. Kasi bihira akong tumikim talaga nito. Kasi nga maano siya, yung mapakla. Hindi madagta. Yung nasugpot sa Ilocano, mapakla. Kaya ayaw kong kumain. Kaso, pag yung matamis na matamis na talaga siya, yun. Nagugustuhan ko siya.
Hindi ko nailawan pala. Kaya, ayun, ngayon nailawan na kung kailan, ano, 3 minutes na. Ayun guys, oh, mga duhat, ang sarap. Konti naman nung nakuha nung asawa ko. Naputol na raw yung puno. Siya raw ang nagputol. Nagulat daw yung mga security sa kanya. Ang bilis daw niya magputol ng puno. Sabi ko nga, eh, ba't hindi mo sinabi? Hindi niyo ba alam na kamag-anak ko si Barok? <laughs> Sabi ko nga. <laughs> Taga-bundok. <laughs> Ano ba yan? Kasi babaunin ko. Naku, pag nakita na naman to ni Dambo. Kulang pa sa kanya to. Ang dami. Kaya lang ano, binubukod ko yung mga matitigas pa para pwede pa bukas. Hindi kaya ito masisira, lakay, hanggang bukas? Para kainin ko sa trabaho. Magandang ipunla to. Malalaki kasing duhat to eh. Tsaka ang sarap pa. Ay, mali. Mali. Ay, nabalatan naman na. Uy, nakalimutan mo na yung anak mo dun.
Ha?
Yung anak mo, nakalimutan mo na, sutsot ng sutsot sa'yo.
Tapos lalagyan ko ng asin. Ang sarap. Ito lang, busog ka na. Nako. Pihado, bukas to. Ang aking dumi ay tubol. Sakit ang puwet. Ay! Ayan. Tapos na rin. Kasi kailangan po nating ingatan dahil kung hindi po ingatan, mababalatan po siya. Eh, bukas magbabaon pa ako. Ayun. <laughs> Parang cherry. Ngayon mag-aalog ako. Itong aalogin ko sa asin, mga guys. Ito'y mabuting prutas sa tiyan. Lalo na pag ikaw ay nagdudumi, pasintabi po. Bukas nito po, pustahan tayo ang aking dumi. Ay, aragoy. Pasintabi po.
Ngayon, maghihiwalay ako dito para kay Dambo kasi ito babaunin ko. Ito, aalugin ko sa asin. Yan po guys, oh, ang sarap po ng duhat. Mainam na prutas po ito. Gamot sa tiyan, pampalinis, pampaganda ng dugo rin po ito guys. Kaya mga guys, The Anino's Channel, tara na po at i-subscribe at i-likes and follow ang aking channel po. Ito po si The Anino's Channel. Bye-bye! Kakain muna ako ng duhat.